Ang tawag dyan, palapat. Sa iba, ginagawa pang ano yung pang-asim. Pagka yung sa isda, oh, pinapang-asim ng iba. Pero ngayon kasi hindi na inaano ng iba eh. Hindi na ginagamit kasi marami ng pang-asim. May mangga, may sampalok.
Gusto ko to.
Pero pag sa bukid dito, pag wala kang anong pang-asim, pwede yan.
Hindi ko tayo madami.
Hindi man, ano, maliliit pa eh.
Ito. Sa akin kasi tinapon ko rin.
Hilaw pa to eh. Pero pag yung ano, maasim yan. Pinapang-asim.
Ano to? Parang ano to? Prutas?
Oo, parang, pero ang purpose lang yan, pang-asim eh. Kaya yung mga isda.
Dala na. Kuya, ano rin pala dito?
Suso, oo.
Asan? Saan naman?